Diretso na tayo sa additional balitaan pa natin, ha? Bago tayo magbigay ng update tungkol sa lagay ni former First Lady Imelda Marcos, eh pag-usapan muna natin yung pagbisita ni President Bongbong Marcos dyan sa Melbourne. Hindi pa raw oras para ipursige yung Mutual Defense Treaty. Ayon yan mismo kay Pangulong Bongbong Marcos, inihayag niya ito ha, kasunod ng panibagong water cannon incident diyan po sa may Ayungin Shoal. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Julie Baiza.
Apat na Pinoy ang nagtamo ng minor injuries kasunod ng panibagong insidente ng panghaharas, pagharang at pambobomba ng water cannon ng China Coast Guard at Chinese Maritime Militia sa Philippine Coast Guard vessels kahapon. Sa joint press conference ng National Task Force for the West Philippine Sea, iniulat ng AFP at PCG na nangyari yan habang nagsasagawa sila ng routine resupply and rotation o RORE mission sa Ayungin Shoal.
As a result of the water cannoning, which was already narrated by the AFP spokesperson, the Philippine Coast Guard vessels MRB 4407 received a radio call from Unaizah May 4 that four of the crew have been injured. That's why the Philippine Coast Guard launched a rigid hull inflatable boat to go provide medical assistance to those injured personnel.
Ang Department of Foreign Affairs kaagad daw na naghain ng panibagong diplomatic protest.
The department also lodged another diplomatic protest against the Chinese side by summoning the Chinese embassy also yesterday afternoon. Ayungin Shoal is part of Philippine Exclusive Economic Zone and Continental Shelf. The Philippines has sovereign rights and jurisdiction over it.
Muling iginiit ng DFA na walang pinapasok na anumang kasunduan ng Pilipinas na nagsasabing aabandonahin nito ang karapatan sa alinmang bahagi ng ating teritoryo. Kaya't malinaw daw na paglabag sa international law, partikular sa United Nations Convention on the Law of the Sea o UNCLOS ang naging hakbang ng China. Sa kabila nito, bukas pa rin daw ang pamahalaan sa pakikipagnegosasyon.
Our desire is to keep engaging with them, but if China desires some improvement or progress in resolving this maritime dispute in a peaceful and orderly manner, we demand that they match their words with their actions.
Samantala, nagsalita na rin si Pangulong Bongbong Marcos kaugnay ng insidente. Anya, patuloy na ipararating ng bansa ang pagtutol at pagkondena sa hakbang ng China. Hahanap din daw ito ng paraan sa pakikipag-usap upang matiyak na hindi na mauulit ang pangyayari. Pero kung si PBBM ang tatanungin, wala pa siyang nakikitang dahilan o hindi pa ito ang pagkakataon para i-invoke ang Mutual Defense Treaty ng Pilipinas at Estados Unidos. Una nang sinabi ni Pangulong Marcos sa pagharap sa Lowy Institute sa Australia nitong Lunes na papalag ang bansa kung matatapakan ang soberanya at karapatan sa West Philippine Sea. Mobile Journal Julie Baiza po, hatid ang mukha ng balita.